Guys, after sa atong pagtrabaho, mag-snack sa atas. So, naata ka ron dari guys sa may NHA Kauswagan. Siyempre, partner na ko karun, si G-Tabs. Taba mo. Well, anyway guys, nakadug na mo atong trending sa Cagayan de Oro, katong creamy donut ba. Namin nakita guys, din sa may NHA, moto, among gibalikan. Wala lang ako kabalo kung unsan ni nga street. Basta kay naara ni sa may NHA. <laughs> Makita mong po ninyo guys, sa ilang signage na nakabutang creamy Ang ila donut. Ang ilalang donut na guys, is tag 5 pesos na daw niya. Ginapilahan lagi daw ni. Eh. Maayon na lang kay pag-abot na mo, medyo gamay pa ang linya. Kay duwa man mi karon, so na ato palit bali 30. So mo ni ilang donut, guys. So, mao siguro ni lang sirkito, guys. So kay ila man gi mikos mikos og powdered milk. Kuyaw kani lang donut, guys. <laughs> kay ilang gi moraglami murag lami lami Gini ba. Ato gani ang tilawan Wala na intro, guys. Ato nang tilawan. Let's ato go. Ato nang tilawan ang creamy donut. Kago. Huh? Go wi. No. Creamy donut. Powdered milk, no. Powdered milk. Right, yang slow niya guys, niya, guys. Hmm. Kari mie. Tepukin ya. Yo, 5 belas. Lima guys Hmm. Terima apa Terima mm <laughs>